Hi guys, for today's video, kain muna ako guys kasi mamaya magtra-tractor po ako.
Yo.
Ito po yung ulam ko guys, oh, itong pritong talong, saka itong ginisang kangkong guys.
At
Ito pong yung ulam sa akin ngayong araw na to.
Masyadong Alam
Masyadong masarap itong ulam ko ngayon. Nyo namang buhay probinsya tayo dito. Kumuha lang tayo ng mga gulay sa ating mga paligid at pwede na nating ulamin.
Kailangan
Kailangan talaga nating kumain para mamaya. Kailangan ng ating katawan yung resistensya para maging malakas katulad ng mga gulay na itong kinakain ko. Kasi naghihintay na kasi itong tractor sa akin.
At
no? Saka itong nakita nyo, ito po yung area na tatraktorin ko ngayon. Medyo laki-laki po kasi mga idol, oh. So kain lang ako ng kain ngayon para maging malakas yung katawan ko para mamaya. Pasensya na kayo guys, masyadong malakas kasi akong kumain. Nasarapan lang kasi ako sa ulam ko ngayon eh. Ito pala yung similya na medyo malaki-laki na guys. Ito po yung itinanim natin ngayong petsa 14 ng buwan na ito.
So,
Tatlong araw na guys, taniman na ng area natin ngayon.
So
ito po yung last ng tractor natin ngayon guys.
Third Coating
Po ito, last na pang tractor po ito guys. At saka mukhang maswerte ako mamaya ah. Kasi nag-ihaw kami ng manok at ginawang adobo. Ang sarap talaga ng manok Bisaya. Perfect po ito sa panahon ngayon kasi dito sa amin palaging umuulan tuwing maghapon. Kain lang ako ng kain, walang hiya talaga ako. Ang kapal talaga <laughs> ng mukha ko guys, oh. Ang laki pa ng ano, yung baba ko.
Dahil
Po palaging umulan dito tuwing hapon guys. Ito po yung suba. Medyo laki yung tubig. Yung malaki yung tubig guys, baha. Ito nakita nyo guys, oh. Ayan guys, oh, nakita nyo guys. Itong similya natin guys, maulan na hapon talaga. Nako, palaging nag-uulan dito guys.
Dahil
palaging umulan dito guys, napuno itong tractor ng tubig. Kaya ang gagawin ko guys, hawain ko ng tubig yung tractor. Kasi mabigat kasi ito pag ginagamit. So hanggang dito lang video natin guys. Thank you for watching. Don't forget to follow, like, and share.